Pagod na ako, ikaw naman.
Ba't ka reklamo? Kaya mo yan. Kaya mo buhatin yan lahat yan. Ikaw, arte-arte mo. Napaka-arte mo talagang ano ka ano. Kung ina mo, wala din sa alamat. Tandaan mo, wala, wala magtatago sa'yo dito. Ako lang dito. Ha, ah, si mama? Ha?
Nasa taas.
Uy, diyan, diyan ka lang ah. Buhatin mo lang yan. Diyan ka lang. Kumusta?
Oh, bakit nandito ka?
Ay, nabalitaan ko yung kay Ella nga daw na ano eh, na nakagat di ba si Ella na aso. Tingnan sa presyo tayo sa'yo. Oh, oh, ready ka na? Oh, oh, kamay, kamay, kamay mo, kamay mo. Oh, wag ka, wag ka muna mumutla, wag ka muna mumutla, wag ka ano.
Ay, thank you naman anak.
Oh, syempre ma. Syempre, para may, ano dito, may pangtos din tayo sa bahay na to. What's up, neighbors? Kano ba ako sa inyo? Nandito kami sa probinsya namin. Ba't nga, ano, ba't ka reklamo?
Uy, malayo pa ba tayo? Pagod na ako, ikaw naman.
Kaya mo yan, kaya mo buhatin yan lahat yan.
Bigat-bigat eh, kanina pa ako nagbubuhat eh.
Malapit na tayo. Ikaw, arte-arte mo, napaka-arte mo talagang ano ka ano. Kung ina mo, wala din sa alamat. Tandaan mo, wala, wala magtatago sa'yo dito. Ako lang dito. Kaya kaya ito, i, kaya kaya ito iwan dito. Hmm. Tandaan mo, malapit na tayo.
Hmm, sige na.
Oh, dito na tayo, ito.
Hindi lang pala
Yan, dito tayo sa, ano, sa bahay namin, ito. Ay, ito yung bahay namin, oh. Oh. Huwag ka magreklamo. Uy. Kumingay. Kumingay. Ah, ah, si mama? Ha?
Nasa taas.
Taas. Eh, uy, ayun na. Ayun na. Gago ba? Baka. Uy, diyan, diyan ka lang ah. Buhatin mo lang yan, diyan ka lang.
Nakakot na ako.
Okay lang yan, kaya. Huwag ka na, huwag ka dyan, diyan ka lang ah. Huwag ka papasok sa bahay namin ah. Ano mo? Uy, Kathleen.
Saan ba yan? Oh.
Uy, ma. Kumusta?
Oh, bakit nandito ka?
Ay, nabalitaan ko yung kay Ella nga daw na ano eh, na nakagat di ba si Ella na aso.
Oh.
Mm. Anong, anong gagawin niya kay Ella?
Oo nga eh. Eh, kailangan niyang paturukan.
Mm.
Wala nga akong pera eh.
Mm. Eh, ito, may ano ako sa'yo, surpresa ako sa'yo. Surpresa ako sa'yo, ma.
Ano naman yan?
Oo. Oh, pikit ka. Kamay mo, kamay, kamay, kamay mo. Ayun o, ayun o. Ito. Ah, okay, punla.
Ano to? Panty ko to ah!
Bakit? Oh? Ay, surpresa sa'yo. Eh, di. Ito talaga, ito talaga ito. Hoy, dyan, dyan ka lang ah. Huwag ka papasok dito ah. Wala ka dito katulong. Tandaan mo. Eh, ano, oh. Ito, sige, pikit ka ma. Sige, surpresa ko tayo sa'yo. Oh, oh. Ready ka na?
Hmm, sige.
Ella, okay ka lang ba?
Oh.
Kailan ba patrukan si Ella?
Aba, ay kailangan paturukan na yan bukas, Lunes.
Lunes.
Mm.
Oh. Ito, okay. Oh, ano ah? Oh, pikit ka lang ah. Pikit ka lang ah. Yan, yan. Yan, pero.
Hmm. Oh, oh, kamay, kamay, kamay mo, kamay mo. Oh, wag ka, wag ka muna mumutla, wag ka muna mumutla, wag ka ano. Okay, okay. Okay na. Oh.
Ay, thank you naman anak.
Oh, syempre ma. Syempre, para may, ano dito, may pangtos din tayo sa bahay na to. Para may pagkain din tayo.
May pambili kami. Oo, wala.
Oo.
Tama-tama to. Tuturukan ko si, patuturukan ko si Ella.
Oo nga, oo.
Panggastos.
Mm, so, so ngayon guys, ano, siguro hanggang dito na lang. Carlo, hintayin mo ako sa pagbabalik ko dyan ah. Yari ka sa akin.